Guys, look at the situation right now. Sobrang inabot na kami ng baha. First time ko to. At kami magpa-pack up na, lilipat. Kalmahan lang natin, guys, kasi kapag nagpanic tayo, mas malala.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Look at this. Hey guys, welcome back to our vlog.
Hello, baha ang aming bahay kasi ulan na ulan. Ako may Mobile Legends lang.
Ha?
Ay, bahang-baha ang kwarto ng tita ko at tito ko. Patingin mo yung kwarto namin.
Oh, yan.
Ayan ako, nakaupo ka lang.
Kalmado lang ha. Kalmahan lang natin, guys.
Kalmado. Guys, tignan nyo. Opo.
Oh my God. Guide us, O Lord. So, kinumagahan niya ng July twenty-four, kailangan na talaga naming lumikas. Mga around siguro ten or nine yan. Kailangan namin lumipat sa hotel kasi sobrang baha na talaga sa amin sa baba. At saka yung mga ibang gamit, kailangan ng pagpatong-patungin para hindi mabasa. Yung kama nga is pinatong na din sa mga upuan para at least tumaas yung bed tsaka yung foam hindi mabasa.
Oo. Mahirap. Mahirap na.
So good thing meron pang available rooms at yan. Yan yung makikita niyong sitwasyon ngayon dyan. So yan, nasa lagpas tuhod na siya ng iba. Ayan, at tumaas pa lalo guys.
Guys, baka baha.
Yan, sobrang taas.
Nandito kami sa ibang building.
Makikita niyo dyan yung kotse, sobrang palubog na yung isang sedan dyan.
Yan o. Yung Mercedes. Ay, Mercedes.
Hindi, kotse.
Kotse.
Lubog na.
Kawawa.
So yung sitwasyon na yan is nakapatong na guys yan ng monoblock. Yung monoblock na walang sandalan sa likod. So nakapatong na siya para tumaas konti. Yan, kuha na lang yan ni Jowa kasi um, pinapakiramdaman pa nila. Tapos kung ano pa yung kayang iangat ng mga gamit, especially yung mga ref, kailangan patungan ng napakataas na mesa. Siguro mula dibdib ko. Mga ganun. Ayan. Yan naman yung view ng gabi na, nandiyan na kaming lahat. So yung palatandaan namin yung kotse na yon kung tumataas ba, bumababa ba yung tubig. Yan, mapapansin nyo dun yung van na yun, natamaan ng naputol na kahoy, bumigay na kahoy. Ito, second day na to, uh, humupa na yung ulan. So, ganyan na siya. Thanks God at humupa na rin. At ito, linis time.
Hi guys, after the disastrous Carina. Gagi. <laughs> Wow! It's so fast.
Ito, pics ni Joe na medyo naluluha na daw siya that time. So guys, thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, and that would be a big help. Bye! See you on my next vlog.